Break me once, and I will break you forever. I am Diamond.
Ibang Claudine na naman ang makikita ninyo dito. Mas fierce, mas palaban, and um, pati sa acting, very different. Hello mga kapatid! I'm Claudine Barretto and I play the role of Diamond dito po sa Totoy Bato. Si Diamond ay kapatid ni Gemma na mommy ni Totoy Bato. Nangako siya sa kapatid niya na, sa ate niya na ipagtatanggol at poprotektahan niya si Totoy Bato. Um, pero nawala siya ng matagal na panahon at ang akala ng lahat ay patay na siya. Pero ang hindi alam ng tao, naghanda pala siya para protektahan ang pamangkin niya. Yung preparations, is, wala, inaral ko lang ng mabuti yung role ko and um, lahat, the rest is yung sa glam team talaga at saka sa makeup talaga. Kasi talagang um, pabonggahan talaga dito. For a long, pro- lo- uh, long-running teleserye, um, alam natin maiikli lang ang mga teleserye ngayon, ano. Um, that means talaga meron siyang following at followers and um, um, mapapa, ma- ang mapapangako ko, ibang Claudine na naman ang makikita ninyo dito. Mas fierce, mas palaban, and um, pati sa acting, very different from yung typical na nagre-revenge at saka nagkokontrabida. What made me say yes to, to join Totoy Bato, first of all, is that um, napakaganda ng kwento. Pangalawa, napakagaling ni Kiko Estrada. Pangatlo, matagal ko nang gustong makatrabaho si Miss Eula Valdez. Isa yun sa mga bucket list ko talaga, ang makatrabaho ang the Eula Valdez. And si Sir Janno Gibbs, this is our first time always. Kasi all, uh, first time pa lang, kasi always na lang si Tito Ronaldo ang katrabaho ko dati. So, and of course, um, it's nice to, to be able to be working again with the, my first love, Mark Anthony Fernandez. Ako po si Claudine Barretto. I'm playing the role of Diamond sa Totoy Bato.